Noong 2 ng Hulyo, 25, pumanaw ang aking ina dahil sa kidney failure. Wala pa siya sa 50 taong gulang. Kami ay taga Muntinlupa at ang kanyang burol ay ginanap sa Ina ng Awa Parish, malapit sa Bilibid. Dahil hinihintay pa namin ang lola at ate namin mula sa Chicago, medyo natagalan ang burol. Sa unang 2 araw, wala pang tarpaulin sa labas, kaya nalaman lang ng mga kaibigan at kamag-anak ang lokasyon ng burol sa pamamagitan ng aming Facebook post. Pagsapit ng ikatlong araw, nailagay na ang tarpaulin. Ngunit ang larawang ginamit ay noong mas bata pa ang aking ina. Nasa 30 taong gulang pa lang siya roon. Nasa loob ako ng family room noon, ngunit nakabukas ang pinto kaya tanaw namin ang labas. Maya-maya, may kaguluhan. Dalawang binata ang nag-uusap at halatang takot ang isa sa kanila. Umalis sila makalipas ang ilang minuto. Tinanong ko ang mga tiyahin ko kung ano ang nangyari. Ayon sa kanila, isa sa mga binata ay isang tricycle driver. Nang makita niya ang tarpaulin, pumasok siya at nagkwento na ilang araw lang ang nakakalipas, may naisakay siyang babaeng kamukhang kamukha ng nasa larawan. Pasado 3:00 ng madaling araw daw iyon, galing sa Type C, malapit sa simbahan. Nakasuot ito ng puting damit at maong na palda. Ayon sa driver, nagpahatid ito sa mismong Ina ng Awa Parish at sinabing maghihintay lang doon. Habang hinihintay niya ito, napansin niyang nakatitig ito sa loob ng simbahan, kung saan wala pang nakaburol. Ilang minuto ang lumipas, sumakay muli ito at nagpahatid pabalik kung saan siya unang sumakay. Noong una, inisip ko na baka gumagawa lang sila ng kwento o may motibo sila. Hindi ko rin maalala na may suot na ganoong kasuotan ang aking ina. Pero nang sumunod na araw, nagpadala ng litrato ang aming tiyahin mula sa Amerika, isang lumang larawan nilang dalawa. At ang suot ng aking ina sa larawan, isang puting damit at maong na palda. Hindi na namin nakita pang muli ang dalawang binata. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Habang umaasa kaming gagaling pa siya, baka noong mga panahong iyon, naglalakbay na pala ang kanyang kaluluwa.